Matinding pagbaha ng naramdaman ang bagyo alas 4:30 ng hapon.
Bilang paghahanda sa mga posibleng pagbaha ngayong tag-ulan, isinailalim sa training ang rescue team ng HAEN Nueva Ecija.
Pero apat na bayan
Sinanay sa paglangoy.
Isa sa mga pangunahing lungsod na nakaranas ng mabilis na pag-usbong sa lalawigan ng Nueva Ecija ay ang lungsod ng San Jose. Ngunit sa kabila ng kaunlarang tinatamasa ng lungsod, hindi pa rin maitatanggi ang mga isyong kinakaharap nito. Isa na rito ay ang isyu ng malawakang pagbaha na patuloy pa rin nararanasan ng mga residente sa lungsod. Sa gitna ng kabi-kabilang isyu ng flood control projects at mga epekto ng bagyo sa ating bansa, tila karaniwan na lang sa atin ang makaranas ng pagbaha. Sa lungsod ng San Jose, kilala na bilang isang bahaing lugar ang Barangay Santo Niño First. Ayon sa 2020 census, ang Barangay Santo Niño First ay may populasyon na mahigit kumulang 7,300 na residente, na siyang bumubuo sa 5% ng kabuuang populasyon ng lungsod. Dito matatagpuan ang pampublikong sementeryo ng lungsod pati na rin ang pampublikong palengke. Madali itong bahain marahil sa kadahilanang mababa ang lokasyon nito, na siyang kadalasang nagiging tapunan ng tubig mula sa mga mas mataas na lugar sa lungsod.
Ang pagbaha rito sa atin sa Santo Niño, katulad nga yung mga basura, yung mga drainage na hindi na nalilinis, sapa, na hindi na aabutan ng backhoe. Kaya kahit pa paano, may baha pa rin. Tsaka ang Santo Niño kasi, hindi naman, sa totoo lang, hindi tatawagin Santo Niño to kapag hindi binabaha.
Yan nga, tulad nga ng wala nang agusan yung tubig. Tapos iisa lang yung pinagtatabunan, dito lang. Wala na.
Minsan, malakas ng ulan, bumaba. Minsan, natawag ako. Dati, lahat ng basura na ano. May problema sa amin, ako natawag. Nangyari yun, konting ulan lang, di na bumaba tubig.
Yung bahay namin, mababa lang yun. Pag pinasok ng tubig, dire-diretso. Pag bumaha, hanggang dito yun.
Hanggang bewang po.
Hanggang bewang yun. Tuloy-tuloy yun. Abutin na ano yun, dalawang araw bago bumaba. Yun ang pinakang ano namin dito. At saka ang mahirap dito sa atin, yung mga basura. Isa pa yan sa pag nagbabaha dito. Yung barado. Isa pa yan. Pag nabara na ang lugar, tuloy-tuloy yan.
Siguro po yung sa daluyan ng ano, yung mga drainage, yun yung sanhi.
Mga pagbara po, ano?
Basta po medyo umulan na na malakas, baha na.
Kumbaga, basta po umulan, laging baha, inaasahan nyo na po agad yung pagbabaha.
Common na sa amin yung pagbaha.
<laughs>
<laughs>
Yung ganito kataas sa flooring yung tiles na yun, hindi tayo dadaan yun. No?
May leak doon
Saan?
sa kwarto.
Ano naman po yung mga sa tingin niyong nagawa na o ginagawang solusyon po ng barangay o ng gobyerno po para masolusyonan yung pagbaha po dito sa Santo Niño?
Ay katulad nga ngayon, yung mga pagbaha namin dito sa Santo Niño, hindi na katulad nung dati na inaabot ng magdamag o ilang araw. Ngayon, kung sa ano ng gobyerno, na lagi pinalilinis ng mga sapa, kanal. Katulad nga yan, may project ng barangay na ginagawa para masolusyonan pa uli yung mga pagbaha dito sa Santo Niño.
Yung mga pag-segregate din ng mga naiipon nila sa mga bawat imburnal. Yun lang naman mga nagawa na ginagawa nilang paraan para magpatuloy yung agos ng tubig.
Michelle po.
Pagka po yung nagpapa-desilting gano'n, tapos nagpapahukay o tsaka nagpapabomba ng mga ano, yun. Medyo nagiging mababa yung pagbaha.
Base sa aming pag-iikot at pagtatanong sa mga residente ng Barangay Santo Niño First, ang kanilang pangunahing hinaing ay ang problema sa basura, kung saan makikita itong pakalat-kalat sa gilid ng kalsada at kadalasang napupunta sa mga kanal o imburnal.
Ayon sa mga residente, hindi na dinadaluyan ng tubig ang mga kanal dahil sa mga naiipon na basura dito. Kaya naman, malakas man o mahina ang ulan ay agad na bumabaha sa kanilang barangay. Bilang solusyon sa kanilang problema, maaaring magpatupad ang kanilang barangay ng clean-up drive isa o dalawang beses sa isang linggo upang unti-unting mabawasan ang mga basura sa kanilang paligid.
Isa rin sa aming naobserbahan ang kakulangan ng mga kanal o daluyan ng tubig sa kanilang barangay. Maraming lugar sa kanilang barangay ang naiipunan ng tubig dahil wala itong matiwasay na tapunan. Isang magandang solusyon ay ang pagkakaroon ng proyekto ng kanilang barangay katuwang ang lokal na pamahalaan sa pagsasaayos at pagtatayo ng mga kanal sa mga madalas bahain na lugar. Nararapat din ang paggamit ng tamang disenyo at materyales upang matiyak na matibay at sapat ang daluyan ng tubig. Higit sa lahat ay ang pagkakaroon ng regular na inspeksyon at paglilinis upang maiwasan ang pagbabara at sapat ang daloy ng tubig.
Bilang mga mag-aaral ng inhinyerong sibil, mahalagang matukoy at maunawaan ang kasalukuyang kalagayan ng isang lokasyon upang malaman ang mga nararapat na paraan o interbensyon upang malutas ang problema. Sa pamamagitan ng pag-obserba at pagtatanong, aming natukoy ang ilan sa mga sanhi sa pagbaha sa barangay. Ang mga nakalap naming impormasyon at hinaing ay maaaring maging hakbang sa pagbuo ng solusyon patungkol sa pagbaha.